Yon, kakain tayo ng ebi. Hipon. Ano ba pangalan na re? Ano ba pangalan daw are? Wala mang pangalan. Meron ba? Chirashi sushi. Chirashi. Yung hipon. Ang lakas ng hangin. <coughs> Wala akong ano, garlic. Ayaw ko itong ano ng ano, salmon. Yung ikura. Hindi ko siya ano, malangsa. Hindi ko siya type. Ah. Ako nagugutom. May kakain sa kabila ko, onigiri.
Kain tayo, onigiri. Onigiri. Ayan yung bukasan niya na. Ayan. Yan. Ganyan lang bukasan niya. Oh.
Ganyan lang bukasan.
Yummy. Tanggalin natin to. Yan. Uy, siya naman. Ang sarap niyan. Ano to? Salmon flavor yata rin.
Ay, nalaglagan. Naulag yung, naalag, naulag. Naalag yung aming sasakyan. Sa lakas ng hangin. Ito lang ayaw ko.
Hindi ko siya type. Sino ang type mo? <laughs> Pakiano mo nga daw. Huwag ka malalaglag, ako na lang. Huwag mo rin yan. With milk coffee daw. Nagmumukbang din siya sa kabila. Ayaw niya daw kasi mahal daw. Parang mali yung bukas mo. Mali yung bukas niya. Ng onigiri niya. <laughs>
Hindi ko makuha.
Mali ang ano niya. Kasi may ano yan eh. Tingnan mo. Sarap. Pati buntot wala na oh. Pag sirashi sushi sa kanila, wala, malinis na lahat. Tapos yung kanin is may lasang ano na. Nilagyan to ng vinegar. Nilagyan ng sugar. Konti-konti lang. Ganyan, one. Ganyan, hilain. Nabulunan na ako. Miami.
Yan, alisin muna.
May kasama siyang pipino. Pilipino.
Hindi ko talaga gusto lasa nito. Malangsa. Yung ano, ikura kung tawagin. Yung itlog ng salmon. Talaga sa gusto. Very, very strawberry. Uy, ganyan-ganyan lang. Naka-ano na ako, 6 minutes, oh. Ang ganda ng lalagyan nila. Ito, ayaw ko to. <clears throat> Yeah. Thank you very much sa inyo. May wasabi pala dito. Ito na. Ganyan siya. Yeah. Thank you. Bye-bye po. God bless.